Noong nakaraang linggo ay na-diagnose akong may osteoarthritis dahil sa madalas na mabigat na panganganak. Ang pananakit ng aking kasukasuhan at pamamanhid ng aking mga paa ay naging dahilan upang hindi ako makatulog at kumain. Kung nagkataon, nakita ko ako ng advertisement sa Facebook para sa Diamond Glucosamine. Isang mahusay na gamot para gamutin ang sakit sa buto at kasukasuhan, kaya bumili ako ng 4 na kahon para pagamot. Kahit ito ang ika-4 na araw na uminom ako ng Diamond Glucosamine, nakikita ko na ang resulta ng aking bukong-bukong ay hindi na gaanong namamaga at maaari akong umabot ng walang anumang sakit. Naubos ko na ang 2 kahon ng Diamond Glucosamine. Ngayon ay tuluyan nang nawala ang sakit ko. Pinayuhan pa rin ako ng doktor na gumamit ng 2 higit pang mga kahon dahil ang Diamond Glucosamine ay tumutulong sa pagtaas ng kartilago, pagdaragdag, gluco ng calcium sa aking buto at kasukasuhan na pinagpapalakas sa akin. Wow! Ang galing! Talagang nakakatulong ang Diamond Glucosamine sa pagpapanumbalik ng aking buto at kasukasuhan ng husto. Ito ay ang CT scan. Bago ako nag-inom ng Diamond Glucosamine, hindi ko talaga maintindihan, ngunit sinabi ng doktor, ang aking kondisyon ay gumaling ng 100%. Salamat, Diamond Glucosamine!